Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ako at ang buong Las Piñas Manpower Training Center ay nagagalak na kayo ay narito upang masaksihan ang okasyon na ito. Ang paggagawad ng mga kagamitan sa ating nagsi- mga nagsipagtapos. Ipinagmamalaki kong sabihin sa inyo na ito ay pangalawang beses na ako kasama ng trainers and staff ay muli at paulit-ulit na nagpapasalamat sa inyo. Sa inyo po, Vice April Aguilar, at sa ating butihing inang lungsod na si Mayor Imelda T. Aguilar, na walang sawang sumusuporta at pagtulong sa upang maipagpatuloy ang adhikain ng ating lungsod. Sa ating mga beneficiaries, naway gamitin ito upang maging stepping stone para maabot ang iyong pangarap na makaahon sa kahirapan. Dahil naniniwala kami na inyo o ang pag-angat ng bawat Las Piñeros ay ang pag-angat ng lungsod. Tulungan ninyo kaming ipagpatuloy ang mga na- nasimulang proyekto ng ating lungsod para sa mga susunod na henerasyon. Muli, maraming salamat.
Magtatayo ako ng malaking livelihood training center at pinapangako ko sa iyo, nakita ko na yung lupa talagang gagawin ko. Para po totoo yun. Gagawin ko po talaga yan. Never ako nangako lang hindi ko ginagawa. Nakakita na po kami ng lupa at yan po ang gagawin ko para mas makahikayat tayo ng mga Las Piñero, mabigyan natin ng pagkakataon para matrain natin at magkaroon ng trabaho. Long term po ang pinapangako ko sa inyo. Magkaroon kayo ng source of income, pangkabuhayan ninyo. Yun po talaga totoo. Alam niyo po, yung programa po natin ngayon, hindi lang po to, it's not just about receiving tools and equipment. It is a celebration po ng lahat po ng hard work, dedication, and your determination. These tools represent opportunities and a brighter future for all of you. Sana po may this serve as inspiration to everyone that we can achieve our three dreams through hard work and dedication.